Hello mga KaTOTO! I-interviewin ko po si Maria Eduarda at saka si Maria Conchita. Oh, Maria Conchita, magbigay.
Hi.
Hello, hello mga KaTOTO.
Hello. Hello mga KaTOTO.
Oh, Maria Conchita, pwede bang magbigay ka ng bansa na nagsisimula sa letter V as in victory?
Mm. Mm. Venezuela.
Ah.
Um, ano pa ba?
Oh, isa. Oh, ano pa?
Bigat.
Vietnam.
Ah, yun.
Oh, ano pa?
Ano ba ba?
Valenzuela.
<coughs>
Ano pa?
Baler!
Mahusay. Ganun lang.
Ano pa? Isa pa? Baler. Ayun, ang hirap naman.
Ay, nako, Maria. Oh, dali na.
Pag... Teka, iniisip ko pa nga eh.
Go. One, two, three.
Valenzuela.
Venus.
Venus ah, ha?
Ra.
Wala na, wala na. Ano ba ba?
Mas lumagap, mas lumagapak ka pa nung nagpaunat ka.
Ikaw may idea nun eh. <laughs> Kasi letter.
Ay, mahirap yung nagre-retake, nag, nagre-retake eh.
Wala na, bagsak na ako.
Oh, ano na, ano na? Ay, wala na.
Wala, Valenzuela.
Incomplete ka.
Oo nga, incomplete ako.
Incomplete.
Oo, magre-repeat ka.
Tulungan niyo po ako mga KaTOTO. O, tulungan mo na ako mga KaTOTO.
Oh, mga KaTOTO, ano pa ba? Oh, ikaw, ikaw, ano? Isang V.
Valenzuela.
Oh, V as in bansa.
Van, Vansa.
Valen
<laughs>
Valenzuela, di ba bansa yun?
Ah, ikaw, Maria Eduarda.
Ano ba yan?
V!
Tulungan mo si Maria Conchita.
Tulungan mo ako isa pa, V.
Isa pa, letter B.
Vietnam.
Ba- Bangladesh.
Venezuela. Oh!
Bangladesh.
Ay, sorry.
Ano ata?
Ano ba?
Narina.
Ano ba?
Venezuela. Yun ang sinabi ko kanina.
Oh,
Oh, Ve-
Uh,
Venezuela.
Venezuela talaga.
Vietnam. Um, <clears throat> Venus nga.
Vietnam.
Oh, di, planeta naman tayo.
Alam na alam yung pinupuntahan lang. Puro Vietnam lang alam.
Oh, ano na, Maria Eduarda.
Busy ako.
I'm busy too. Huwag mo kami iniistorbo.
<laughs> Oh, ano?
Teka, mag-google ako.
Ito naman, mga KaTOTO, si Enchong Dee. O, Enchong Dee, magbigay ka ng bansa na nagsisimula sa letter C.
Si Canada.
Oh.
Ah, Croatia.
Tapos? Oh, tama ba? <laughs> Tama ba yun, Edna, Croatia?
Ah.
Edna?
Ah, Colombia, China.
Busy ako.
California.
Oh, ang bilis naman pala, ang daya.
Ah, Chile, Chad.
<laughs>
Ah, yun. <laughs>
Ang daya, ang bilis pala. Oh, ito naman, ang ating Rainbow Queen.
Meron ka bang
Uh, Miss Rainbow Queen, magbigay ka ng bansa ng, ng uh, pangalan ng bansa na nagsisimula sa letter S.
S.
Ah, eh.
Saudi Arabia.
You.
Oh, oo. Ano pa?
Ano pa ba?
Syria.
Ikakahiya ka ng mga kapatid. Galingan mo.
Sri Lanka, Syria.
Syria.
Syria. May, may taga-turo.
Singapore.
<laughs> Ano pa? Dali.
Singapore.
Espanya ay.
Spain.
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 Oh, ayun. O, buti na lang. seventy-nine point five. <laughs>
nine point five.
Eh, hindi.
Hindi, si Ate Andy sinasabi.
Hello, Sonia.
Hello po.
Magbigay ka daw ng bansa na nagsisimula sa letter R.
R.
Tatlo.
Bansa.
Bansa.
R. Eh, ala akong maisip eh.
Russia.
Russia.
<laughs> O, tutulungan ka ng iyong hobby.
Oh, bansa daw nag-uumpisa sa letter R.
O, bansa na nagsisimula sa letter R.
Russia.
O, Arnold. O, ayan si Arnold po siya.
Uh, Russia, Rome.
O.
Saka...
<coughs> Ano pa?
Dalawa. Isa pa daddy.
<laughs> Nakatawa lang.
Hindi pwede.
Russia. Russia.
Russia, Rome.
Ka raw. Ay, galing ka sa inyo.
Uh, wala na.
<laughs>
Romania.
Oo.
Ah, ah, isa lang ba yun?
Oo. Oo, sige.
Isa lang ba yun?
Si Tani rin.
Uh, ilan yung grades niya?
Okay, siya.
Tani rin.
Ah.
Uh, seventy-nine. <laughs>
<laughs> Sige na, ano, Danny.